Hi! Good morning, guys! So, ito ang continuation ng aming pagpaplanti-plantita <laughs> ngayong araw na to. At yung amo ko naman, nag-ayos niya yung lagyan ng bubuhos na semento. Yan, ayusin niya daw yan. O, para lagyan ng semento, para ilagay yung aming ready house dyan. Alright. So, ito naman, <laughs> nagbubungkal ako ngayon para sa itatanim kong papaya. So, ito yung ginagawa ng amo ko, guys. Ayan. Para, o, kita nyo. Kasi dito, ganito yun. Inuuna muna nila yung flooring bago ilagay yung bahay. <laughs> Ganun ang style. Flooring muna. Kahit anong bahay ang ginagawa nila dito, flooring muna. Tapos, yung pundasyon ng haligi. Ganon. Tinatapos nila yung bago sila maglagay ng kung ano-ano pa. Yon. Oh, see? Ito naman na si Nitsa, tagabantay. Hindi man tumulong. <laughs> Yun. Ito, tatapusin ko na ang aking pagtatanim. Itanim na namin itong malaking ito. At yung aming bougainvillea, hindi ko alam kung mabubuhay kasi ilang araw na siyang nabunot. At ito, syempre, ayan. Tapos na ang pagtatanim ko ng dragon fruit. So, ito lang, tatapusin ko yung magtatanim ako ng papaya. Nasaan na yung papaya na itatanim ko? Kuhanin natin yung papaya, guys. Kuhanin muna natin yung papaya. Nagdilig na rin kami kanina kaso hindi nagkasya yung aming tubig. Kukunin ko yung aking papaya na itatanim. Tapos, yung ibang papaya ko, dyan kami maggagawa ng garden dyan sa baba later. Kasi aayusin pa yan, ipapatag siya. Kasi yan o, diba nakikita nyo may mga olive tree dyan. So, ipapatag yung ano niya, yung ano, soil. Para pwede namin siya, gagawin namin siyang garden. Garden ng mga prutas. Ayan, garden ng mga prutas dyan. Dito naman namin mga halaman, mga flowers dito. At syempre doon sa pinakababa niya ay ang mga gulay. Yun. Kaya meron kaming tatlong place na pagtatamnan. Sa baba is gulay, tapos dito mga trees, fruit. Tapos dito ang flowers. O, diba? <laughs> Malapit na matapos. Hindi ko pa nakukuha ang aking papaya. Ayan. So, ito. Yan, natapos na.